Woo! Nalaglag. Yan, oh, dami nadidisgrasya dyan, oh. Kasi gutter na yan, eh, dami nalalaglag. Yan, oh. Yan, oh, daming nadidisgrasya dyan kasi hindi na makita yung gutter. Yan, oh, sumemplang sila, oh. Yan, oh, kawawa naman, oh. Disgrasya si ate. Ayan, oh. Yan po, baha na doon sa may ano. Malalim na. Ah, yan, nakamotor. Yan, maraming tumirik na motor. Medyo malalim na po doon. Nagkaatrasan yung mga sasakyan doon. Hindi na ano. Masyado na malalim, kaya babalikan na sila. Hindi na kaya. Hindi na kaya doon. Medyo malalim na po yung tubig sa area na yun. Oh, angat. Sasampa sa gutter. Ayan, sumampa sa gutter. Ayan na, ayan na. Yan, ingatan niyo po yung area na yan. Medyo malalim at hindi nakikita yan, no, na yung gutter eh nakalubog na. Yan, marami pong nadidisgrasya dyan, no, sa tuwing bumabaha dito sa Naga. Yan. Kasi almost two-way na siya dahil hindi na po makalusot doon. Ay, ikot-ikot na lang po sila kung saan po sila dadaan palabas ng Naga. Boom!
TV, cancel.
Alright, nung gabi, yan ako nakatambay. Tumawid ako rito, papunta dyan. Then, yan.
Dire-diretso ko dito dahil basa na po dito, no? Bahang-baha na. Ito po yung City Dorm Hotel. Diyan po ako nag-stay. Yan. Diyan po ako pinapasok ng guard kasi yung ano, sobrang baha na, mataas na dyan yung tubig. Ayan. Yan, ayan po yung kalagayan, no? Ayan po. Ito na po yung sitwasyon. Ayan. Ayan po yung Robinsons Bank. Ito po yung binaybay ko ng gabi na na-stranded ako magmula dun sa South Star Drugs. Yan po, sira po yung salamin ng BPI na yan. Yan po yung kalagayan ng sentro. Ayan. Ito po yung mga nasasakyan na stranded. Yan. Yan po yung office. Yan po, sarado po yung office. Yan, umabot po dyan yung tubig. Kaya yung ibang tao dito na po naliligo sa plaza. Yan. Ito po, mataas na yan, oh. Yan, mataas na yan. Nung inabot po ito ng tubig, itong area na to, yan, from South Star Drug, lumusong na po ako kasi masyado nang mataas yung tubig. Ito, natabunan na to eh, ng tubig eh. Yan. Yan, ayan po yung South Star Drug, na dyan ako nag-ano, hanggang tumawid po ako dun sa Dorm Hotel na yun. Ayan, Dorm Hotel. Yan. Yan po ako pinapasok ng guard kasi mataas na yung tubig. Yan po, pinasok po ito ng gabi, oh, ng tubig.
Yun po, nandun po yung tulay na kung saan pumapasok yung tubig. Ito po, nung gabi, pumasok po ako dito, hanggang dibdib na yung tubig, kaya hindi ako tumuloy. Yan. Alright guys, lumulusong ako, pauwi na ako ng boarding house. Kasi galing ako sa office, ayan. Hanggang tuhod pa rin. Medyo malayo-layo na yung narating ko. Ayan. Dahan-dahan lang kasi meron pataas dito, may humps, baka ako ay malaglag. Yan. Ang dumi. Ang itim pa ng tubig. Nagbaka sakali ako, naghanap ako ng hotel. Kaso wala akong makita para tuluyan, kundi bumalik na lang ako dito. Yan, guys. Grabe ang dumi ng tubig. Ang baho. Galing ilog. Yan, maglalakad ako. Ang haba pa rin, guys. Yan, ito na yung boarding house ko. Nung kasagsagan ng ulan, no? Lagpas tao dito. Ayan, kung nakikita niyo yung smoking area na yan. Yan. Ang kinakatakot ko lang, wag lang sana ako makasalubong ng palaka, no? Yan. Medyo takot na takot po ako sa palaka, kaya yan po ang iniiwasan ko. Ayan, nandito na po ako sa boarding house. Yan na po ang aking boarding house. Yan na po ang bahay ni Tita Chona. Yan po. Papasok na po ako.